Labintatlong aso na balak umanong katayin ang nasagip sa Capas, Tarlac. Sa ikinasa operasyon ng Animal Kingdom Foundation, tumambad ang mga sakong may lamang buhay na mga aso. Tinalian ang mga ito at isinakay sa kolong-kolong at dinala na sila sa Animal Kingdom Foundation Rescue Center. Arestado ang lalaking nagbebenta umano sa mga aso. Nakuha rin ang kahoy na ginamit ng suspect para hulihin ang mga hayop. Nahaharap sa mga reklamo ang suspect na hindi na nakuhanan ng reaksyon at ibabalita po namin ito kapag naibigay na niya. Labintatlong aso na balak umanong katayin ang nasagip sa Capas, Tarlac. Sa ikinasa operasyon ng Animal Kingdom Foundation, tumambad ang mga sakong may lamang buhay na mga aso. Tinalian ang mga ito at isinakay sa kolong-kolong at dinala na sila sa Animal Kingdom Foundation Rescue Center. Arestado ang lalaking nagbebenta umano sa mga aso. Nakuha rin ang kahoy na ginamit ng suspect para hulihin ang mga hayop. Nahaharap sa mga reklamo ang suspect na hindi na nakuhanan ng reaksyon at ibabalita po namin ito kapag naibigay na niya. Labintatlong aso na balak umanong katayin ang nasagip sa Capas, Tarlac. Sa ikinasa operasyon ng Animal Kingdom Foundation, tumambad ang mga sakong may lamang buhay na mga aso. Tinalian ang mga ito at isinakay sa kolong-kolong at dinala na sila sa Animal Kingdom Foundation Rescue Center. Arestado ang lalaking nagbebenta umano sa mga aso. Nakuha rin ang kahoy na ginamit ng suspect para hulihin ang mga hayop. Nahaharap sa mga reklamo ang suspect na hindi na nakuhanan ng reaksyon.